Go!
Hi po, ah, sa mga nasa Amerika, sa mga T F C subscribers.
<laughs>
Um, thank you po sa mga padala niyo po, sa mga sa mga donations po, sa mga pasalubong. Tita Abel, thank you po sa iPad. Ayan po, kinakargahan ko na po ng mga kanta. Nakaka one hundred twenty-two pa lang po ako ngayon, pero dadami pa po yan.
T-shirt.
Tapos, Tita Nan, Tita, La, Tita Mami, maganda po yung t-shirt na binigay niyo po.
Tita Mami. Tita Nanche.
Ayan po, suot ko po ngayon yung Beatles.
Yung shoes.
Papasok na po kasi ako ngayon ng school, eh, nakabase na po ako. Ito po yung shoes, mag- mas maganda pala po sa personal kaysa po dun sa, ano, internet. Ayun din po yung shoes na isa, susuotin ko rin po sa isang araw.
Oo.
Eh, ang kaganda po sa shoes na to, eh, pwede ka na pong hindi magmedyas. Yung nga lang po, mainit.
Yung kay Ate Megan at saka kay Ninang Ellen.
Tsaka Ate Megan, ito nga pala po yung damit niyo. Thank you nga pala, Ate Megan, kasi ano, pinaghirapan niyo daw to kamo.
Sweldo niya yan.
Sweldo mo kamo, te.
Ipit mo sa'yo, nak. Ipit mo sa'yo, nak.
Ayun. Ito sa akin, oh.
Thank you.
Susuotin ko to, te, pag nagtuturo ako dun sa mga bata o pag choir. Ay, hindi. Pag choir, ano dun, dissented.
And then yung bigay ni Tito Horgy.
Tapos, Tita Holgy, salamat nga rin pala sa game na.
Tita Nelly, Tita Nelly. Ayan yung Sims.
Yun nga po, salamat po sa binigay niyo po. Kayo po.
Kay Janelle, kay Jem. Galing sa kanila yan.
Thank you po sa, thank you po sa Suzara family in Chula Vista para sa pinadala niyo po sa akin. Uh, tsaka po sa pabango.
At saka sa pabango nila Tito Upe.
Kaso nga lang po yung pabango, wala pa po yata dito.
Ate Rian. Nasa bagahe.
Nasa bagahe pa po.
Kay Tito Upe. O, sige, nanay, tatay.
Ayan. Thank you rin pala po nanay at tatay. Sana po next time makasama ko rin po kayo dyan. Uh, thank you po.